Oh. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay mag-share lang po ako tungkol po sa aming uh, patok na ulam po sa umaga. Dito po sa aming karenderia. Uh, so ito na po ang aming uh, patok na ulam po na pangumagahan po. No? So nakita po natin kanina na marami pa po ito, ngunit ito na po ang aming itlog, ubos na po. Ang aming chorizo ay meron pang isa po na naiwan at meron pang tatlong hotdog. No? So yan po ang patok na ulam namin sa pangumagahan. Yung munggo po namin ay ubos na rin po. No, wala nang munggo dito. Yung langka namin, halos fifteen pesos na lang po ito. Then itong gulay namin, yan lang po. At isa pa po ang aming patok na ulam sa umaga ay ang uh, ampalaya. Ito ampalaya po ay twenty pesos po ang serve, no? Ito, isang kilo po ito. Ma nabawasan na po. Uh, magkano ba ang kita natin sa ating ulam na patok sa pangumagahan, no? I-share ko po sa inyo na ang, ang isang kilong hotdog ay one hundred sixty-five po ang isang kilo. Then meron po siyang laman na thirteen pieces po sa isang kilo. So ang binta po namin dito ay twenty pesos po ang isang hotdog. Isang balot po ay ah, makaabot po siya ng thirteen times twenty equals two hundred sixty pesos po ang isang balot. So magkano ba ang kita natin dito? So ima-minus po natin sa capital na one hundred sixty-five. So meron po tayong kita na uh, ninety-five pesos po sa isang balot, no? Minsan po ay makadagdag pa po kami ng isang balot. So ma lalo na uh, pasukan ng mga estudyante ay uh, makaubos po kami ng dalawang balot. So ninety-five, dalawang ninety-five equals one hundred ninety po ang isang ang kita natin sa dalawang balot po na hotdog.
So sa chorizo naman po, ang isang kilo ay two hundred. Then meron po siyang laman na twenty pieces. So times fifteen equals three hundred. So meron po tayong kita na one hundred pesos po sa isang kilo na chorizo. So ang itlog naman po ay makaubos po tayo ng isang tray sa isang araw. Ang kapital po natin ay one hundred sixty po ang isang tray. So ang pabi-, ang benta po namin sa isang itlog ay, uh, fifteen pesos po. So, ang isang tray po ay thirty pesos times fifteen pesos equals four hundred fifty pesos po ang aabutan sa isang tray. So bawas natin po ang kapital na one hundred sixty ay meron po tayong kita na two hundred ninety pesos po sa isang tray ng itlog. So umaga pa lang po ay kuhang-kuha na po natin ang pangbayad po ng renta. Sakaling po na nagririnta lang po kayo. So ayan guys, uh, mabawasan naman ang isa. No? So magluto naman tayo ulit ngayon. So ayan guys, no? I-harvest na po natin ang ating binta ngayong umaga, no? Ito transfer na po natin sa ating drawer. Ito po ang aking uh, mahiwagang anirola, no? Nanini- naniniwala ba kayo na ang anirola po ay maswerte? So ito po ang aking mahiwagang anirola, no? I-transfer na natin ang ating pera, no? Huwag nating hayaan na uh, dito lang siya, no? Kasi hindi natin alam na merong mga makaisip ba na kukuha nitong ating mahiwagang anirola. Ayan guys, no? Mag-iwan lang tayo ng small bills at yung mga uh, tag one hundred ay i-transfer natin, no? Ayan guys, no? Ita-transfer naman natin sa ating mahiwagang drawer. Ayan po. So, umagang umaga pa lang ay ganito na po ang ating binta, no? Ayan po. Asa inyo, ma'am? Asa kaning kuan? twenty ibalo?
Ala ka
As hmm. <laughs> Sabaw na lang, sir, kaya naubos, naubos na ang isda.
Sabaw na lang.
Ayan, ayan. Ang luto na namin nito sa tinolang bareles. Sabaw na lang ang kanya.
Libre na lang ng sabaw, sir. So, yan po ang kagandahan po kapag nagkakarinderya po tayo ay uh, makukuha kaagad natin kung magkano po ang kita natin sa isang araw, no? Kasi po, uh, halimbawa, ang puhunan mo sa isang araw ay three thousand five hundred. So, uh, pag makabenta ka ng six thousand ay, so, kuha mo na po ang iyong kita or ginansya sa buong araw po. So, may isa pa akong tip guys ha, sa mga nagsisimula po na magkarinderya ay, halimbawa po, ang puhunan nyo po sa isang araw ay three thousand. Then, ang kita nyo po, ang binta lang po ninyo, ang kabuuan po ay uh, two thousand five hundred. So, nalulugi na po kayo ng five hundred sa isang araw. So, ang advice ko po ay, uh, kapag three thousand lang po ang binta nyo sa isang araw ay mag-adjust po kayo sa inyong uh, kapital. Gawin nyo pong uh, one eight or two thousand ang kapital nyo sa isang araw para may kita kayo, may kita po talaga kayo. So, doon po kayo mag-a-adjust sa inyong puhunan. Ang nangyari po ay mas malaki po ang puhunan nyo kaysa binta nyo sa isang araw. Kaya doon po kayo mag-adjust sa inyong kapital para sigurado po na kikita po ang inyong karinderya. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong may kapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.